Good morning, good morning, mga kusot. So, kakarga tayo. Marami dito. Kamusta kayo, mga kakusot? So, overtime tayo ngayon. Mag-aalas 6 na, mga tayo sa eskwelahan, mga kakusot, eskwelahan. Kasama ko. Bali, dalawang truck kami at saka isang loader. Ha? Oh, diyan ka mag-school yun. Oy, ingat kayo dyan, mga viewers ko. Ingat. Dito tayo ngayon sa ating work. Good morning, good morning. Kahit saan, mga kakusot, kasama ko tong anak ko. Naawa nga ako sa anak ko, mga kakusot, kasi natulog sa truck. Napakainit. Kung iiwan ko naman sa bahay ito, mga kakusot, kawawa. Baka kung saan mapunta. At iiyak ko sa bahay kapag iiwan ko. Wala kasi kasama, dalawa lang kami, mga kakusot, dalawa lang. Kahit saan ako mapunta, kasama talaga to. Mama niya eh, wala, umalis. Iniwan kami, mga kakusot. Kaya dadalawa lang kami. Mahirap naman kung magtambay lang ako, babantayan ko yung anak ko eh, wala naman kami kakainin. Saan kami ng pang-araw-araw ng panggastos? Hindi ako magtatrabaho, mga kakusot. Kaya sama-sama talaga ito, mga kakusot, kung saan ako pumunta. Good morning, good morning. Okay, shout out dyan sa mga tatay na kasama yung mga anak sa trabaho. Shout out. Ingat-ingat palagi, mga kakusot. Ha? Thank you po, Lord.
Ikaw po, Tay.